Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N3.
あ、ちょっとさん、お帰りなさい。
こんばんはpo。
こんばんは。よろしくお願いいたします。
よろしくお願いします。
はい。では、こちらですね。こちらからよろしくお願いいたします。
コインランドリーで洗濯をする。
はい。コインランドリーで洗濯をする。Ano po ang coin laundry?
Yung pong machine na nilalagyan ng coin para maglaba po doon.
はい。At ang tawag po sa, kumbaga tindahan or shop na yun is coin laundry na po talaga po.
Opo.
Ano po?
Coin laundry.
はい。Yung sentaku.
Maglalaba, lalaba po.
そうです、そうです。はい。So, pag sinabi pong coin laundry de sentaku o suru, dalawa po ang ano, magiging meaning po yan.
Maglalaba, maglalaba ako sa coin laundry.
はい。So, pwede po siyang maging maglalaba sa coin laundry or depende po sa sentence, yung de magiging instead na sa magiging maglalaba gamit ang coin laundry. Pwede rin pong gamit ang, ano po, depende po sa sentence.
Opo.
Pero dito, much better po gamitin po siya as sa, ano po yung preposition niya dito.
Opo.
はい。では次行きましょう。
Towel o hosu.
はい。Ano po ang towel?
Towel po yung gagamitin para maligo po. Malaki po yun.
そうです。Tuwalya po. Ano po? はい。Ano po ang hose?
Isampay po.
そうです。So, magiging?
Isampay ang towel.
そうです。Isampay ang tuwalya. はい。Galing. では次行きます。
Fuku, fuku, suru, ah, fuku, fuku, o, ku o, suros,
うじゃないよ。服を。そうです。する、
する、あ、する、する、す、すろす、するす。
つるす。はい、そうそうそう。Hindi kaya, Juday-san, kapag sinabi ko, tapos rinirepit niyo po, maganda na po yung pronunciation niyo. はい。
Baka po.
Kaya niyo.
Repeat after me.
Nakukuha niyo po, Juday-san.
Thank you po.
Hindi, ano lang po siguro talagang ano, wala lang po nag-orient sa inyo.
Parang mahirapan po ako sa ro, su, to ka sa <laughs> yung parang stop niya tapos parang i-ano ba yun.
Ah,
Siguro na bubulol ako dun.
Ah, kailangan lang po natin po mag ano, tongue twist po ng kaunti.
Practice po.
<laughs> Hay, pero ako, nagets niyo po. Guys, about po dito po sa O, ano po, sinusulat po kasi natin siya, or tinatype po natin siya, W-O. So, lagi po ang naririnig po natin na nai-input po sa isip po natin na ang pronunciation niya is wo, wo, W-O, wo. Pero, ang pronunciation niya po is just O.
Oh.
Kaya, fuku o.
Oh.
Hindi niyo po kailangan sabihin fuku wo. Hay. Depende po kung nagdi-dictate po kayo, mas maganda rin pong sabihin na wo para ma-identify nung nakikinig or nagta-type kung o na a, I, U, E, O na o or wa, o, n na o. Ano po? Hay, kapag gusto niyo lang pong ibigyan ng diin para mas maintindihan nung nagta-type or nung taong hindi nagsusulat, pwede niyo po siyang gamitin as wo. Pero kung normally pong magbabasa po kayo, hindi po wo o kaya nag-uusap, o lang po siya, o. Fuku o tsurusu. Hay, madami pong ano, hindi po alam to. Akala po nila wo ang basa dito. Hay, pag nagta-type po tayo or nagsusulat lang po tayo in alphabet, saka lang po siya sinusulat na W-O. Pero ang pronunciation niya pong totoo is O. Ano po? Marami pong hindi nakakaalam nito kaya just a bonus po. <laughs> Guys, balak ko rin po sa tutorial po magbigay ng kaunting class po sa pagpo-pronounce po. Ano po? Kasi kasama po siya sa ano. Actually, hindi na po namin kumbaga sakop yung ano, yung dokkai janakute, eto, chokai po. Ano po, pero kung syempre po magkakaroon po tayo dyan po ng ano, hindi naman po siya ano, sa kumbaga lahat kailangan sumali. Yung gusto lang sumali. Kumbaga, additional bonus ko lang po yun na ano, class po na yun. Ay, kasi ang balak po kasi namin sa tutorial, hindi lang po basta-basta tutorial. Kumbaga, syempre, kakausapin po namin po yung student kung okay lang pong i-register po namin sila sa amin kasi minsan po kasi guys, may nagtatanong po sa akin kung may kakilala po ba akong ano, SSW, tapos ganito yung ano niya, yung work niya. So, at least meron po kaming maire-recommend at na alam namin na marunong mag-Japanese. Hay. So, yun po yung ano. So, pero pag sinabi po ng student na ayaw niya magpa-register sa amin, <laughs> okay lang. That's not a problem po. Ano po. Hay. Ganun po yung ano, style po namin. Kaya talagang ano, tinututukan po, tututukan po talaga namin na ano, hindi lang basta-basta JLPT, ano po, para mahasa po sa pananalita, sa pag-construct ng sentence po. Ano po, guys. Hay. Yun nga lang kung <laughs> baka po may magsabi na medyo mahal po yung ano namin, yung singil po namin, pero Sulit po <laughs> siguro. Para po sa akin, sulit po. Hay, kung paano po ako training ng aking teacher, yun din po yung ititraining ko po, nagagawin ko po sa magiging estudyante po namin. Hay, so, <laughs> gomenasai na napasukan po ng ano.
<laughs> Okay po.
Hay, fuku o tsurusu. Ano po ang tsurusu?
Para siyang ano po, eh, hindi po ba siyang ipapile, ay ano, tupiin or
Hindi po.
ah, hindi na ano, surusu, eto, ta, hindi ko magets po.
Kung English po, it's hung.
Ah, opo, ihahanger po, eh ano po, ang damit.
Ihang ang, or sa Tagalog, magiging,
Isampay ang damit pala.
hindi po, isabit na po siya.
Isabit ka. Isabit.
Hay.
Isabit ang damit.
So, magkaiba po siya. Ang hoso is isampay.
Ah, opo, opo.
Tsurusu is isabit po. Ano po? Hi. So, go po tayo sa last natin pong vocabulary. Jodai-san, sa inyong pong last vocabulary.
Why shatsu ni iron o kakeru.
Hay. Airon o kakeru.
アイロンをかける。
So desu, so desu. Hay, ワイシャツにアイロンをかける。はい。So, ano po ang ワイシャツ?
Ano po yung mga pang-office po na damit, yung may ano po, may eli, may ano po.
So desu. Mga polo, yun po. Ano po? Hay. Ano po ang iron?
Plancha, plancha po.
Plancha.
Opo.
Kakeru means?
Plantsahin.
So, iron o kakeru, magiging plantsahin na po siya.
Lahin.
Hay, plantsahin ang
Ang polo.
so desu. Plantsahin ang polo. Hay, yun na po ang translation ng ワイシャツにアイロンをかける。はい、ano, meron po kayo pong katanungan dito sa rinisite po natin?
Ah, hindi po dyan ako magtatanong yung previous po na ano po about sa bata po. Sa anong edad po tinatawag na sang ang mga bata? Kasi di ba po parang matrain na sila tawagin na sang?
Ah, sa grade school po siya po ano, kadalasan po, tinitraining. Depende rin po sa ano, sa kindergarten. Minsan po, pag yung kindergarten is not a public kindergarten like tawag ba dito, private po siya na ano, kindergarten, doon pa lang po, tinitraining na po silang gumamit ng sound.
Pag magiging elementary na po siya ne, magtawag na ng sang.
Opo.
Opo, thank you po.
Hay.
Hay, 他に、あ、yun lang po?
Opo.
Okay po.
<laughs> Kininaro lang po.
Iye, iye. Arigatou gozaimasu.
Po.
はい。では、sa baba po meron po tayo pong katanungan.
Wala naman po, Ate Inday. Thank you po.
Arigatou gozaimasu. はい。それではもう一度ジェイクさんよろしくお願いいたします。
はい、よろしくお願いします。
はい。では、お願いします。
お尻を blank.
お尻を
Ano yun? Ang puwet po.
はい。Ang puwet. Soです。Ang puwet. Nahiya kayo. Nag-aaral tayo. <laughs> Tanggalin natin ang green sa mind natin. Hay. Nag-aaral po tayo. Hay.
Ay,
Sige des.
Tataku.
Hay. Tataku means?
Papaluin po ang puwet.
So des. Paluin. Tataku. Hay. So next po natin ang vocabulary.
Butsu.
Butsu. Hay. Ano pa ang butsu?
Butsu wa, hindi ko po alam eh. Ano ba yung butsu? Suntukin.
Hay, pero medyo iba po ang ano nuance po nito. Hindi naman po as in suntukin. Alam niyo po yung halimbawa, nakaganito yung kamay niyo. Tapos, pak, pak.
Ay,
Anong tawag po dyan? Hindi po yung suntukin eh. Kasi ang suntok is like this. Hay. Ito pong butsu is pak, pak. Ganyan. Nakaganito siya. Hindi po ganito. Ito, tatak na po yan. Ngayon, ito, butsu na po siya. Hay. Pukpukin! Ayun! Arigato! No, sa pukpukin po ang butsu. Hay. Pero, guys, dito sa book, nakasulat dito, oshiri o butsu, oshiri o tataku. Pero actually, ang mga native Japanese, yung hyojin, yung normal pong kumbaga, pananalita po ng normal na Japanese, hindi po salita sa probinsya po. Ano po, wala pong, bihira pong gumamit ng oshiri o butsu. Hindi pa po ako nakarinig na oshiri o butsu. Hay, oshiri o tataku po talaga. Pero dahil nandito po siya sa book po natin, linagay ko po dito sa ating, kumbaga, material po. Ano po, pero kung ang pag-uusapan is native Japanese na pananalita, hindi pa po ako never pa po ako nakarinig na oshiri o butsu. Talagang oshiri o tataku talaga po ang ginagamit. Oshiri o tataku. Hay. So, pag sinabi pong oshiri o tataku, magiging ano na po siya?
Excuse po. Ang puwet ay papaluin.
Paluin ang puwet.
So des. Paluin ang puwet. Nagkakabaliktad lang po sila. Ano po? Hay. Sige des.
Itasura o suru.
Hay. Itazura o suru. Hay. Ano pong itazura o suru?
Itasura o suru. Wala. Itasura. Hindi ko po alam eh.
<laughs> Sa baba po. Meron po guys pong ano, nakakaalam po ng itazura?
Pasaway.
Parang pasaway rin po siya, pero may ginagawa po siyang ano. <laughs> Ano, ginagawa, isa po tong ano eh, ginagawang bagay.
Makulit.
Kumbaga, verb po to eh. Itazura.
Michibus po. Michibus.
Michibus?
Ano? Pilyo.
Itazura ko na po iyon. Ano pong ginagawa ng pilyo? <laughs>
Nambubuli po.
So, nang bubuli, makulit, or magiging kapilyuhan.
Yung kapil.
Kapilyuhan po yung ginagawa niya po. Ano po. So, itazura o suru magiging
Gumawa ng kapilyuhan.
so desu. Yung sinasabi niyo pong pilyo is itazura ko na po. Tao na po yung tinutukoy niya.
Ah,
Hay. Hay, diba? Kung meron pong itazura o suru, pag ginamit po siya na,
Itazura na.
hay. Ano na po siya?
Pilyong pilyo na.
Pilyong. Hay. Yung pilyo na, pwede pong pilyo o kaya naman po kapilyuhan na. O kaya pwede po siyang maging G. Yung instead na na, maging G. Ano po? Kapilyuhang, hang. Ano po? Pilyong. Pwede rin po siyang ganun. Ano po? Hay. Da, tsugi ikimasu.
Te o tsunagu.
So desu. Te o tsunagu. Ano po ang tsunagu?
Ano po? Holding hands po.
So, holding hands. So, nahirapan din si Inday nitong itagalog. Hay. So, pag sa Tagalog, magiging
Magkahawak ang mga kamay.
hay, magkahawak ang mga kamay. Holding hands. Kasi hindi po tayo nagsasabing holding hand. Kasi isa lang po yung hand. Hay, mga kamay na po. Ano po, plural po siya. Hay. So, tsunagu means magkahawak. So, dito po sa N3, yung tsunagu niya po, ina-express po dito as magkahawak. Pero, meron pong tsunagu na means konekta.
I-connecta. I-connecta po. Ano po? Hay. Ano na po siya? Hay, 例えばね、インターネットをつなぐ。I-connecta ang internet. Hay, ganun na po siya. Ano po? Hay, では次です。
Hanasu.
Hay. Kung meron po tayong hanasu, meron po tayong tsunagu, ang kabaliktaran niya po is
Bitawan ang mga kamay.
So, bumitaw.
Magbitaw.
Hay, bumitaw. Hay. Nanode, pag ginamit po siya, teo hanasu. Bumitaw ang, magiging na po, <laughs> ano talaga yung ilong ko, magiging na po siyang ano, bitawan ang kamay. Pero kung hanas lang po, bumitaw. Noun po to eh. Ano po?
Ay,
Hay, kung gagamitin po siya as a verb, magiging bitawan. Ano po?
ay,
Bitawan ang mga kamay. Hay, ano na po siya. Pero sa salita po ng bitawan ang mga kamay, wala na po dapat tong mga. Kasi isa lang po yung bibitaw eh. Kung silang dalawa, kung gagamitin po ang mga, so parehas po silang timing na nagbitaw. So, magiging magbitawan <laughs> ng mga kamay na. Ano po?
Magbitaw.
Hay, so, sa Tagalog form po, sa, ano po tayo eh, 2 in 1 po tayo. Nag-aaral po tayo ng Japanese, at the same time, nag-aaral din po tayo ng, ano, ng Tagalog po. Ano po? Hay, so, pag plural po yung gagamitin na mga kamay, magiging magbitawan ng mga kamay na po.
Yes po.
Ano po? Hay, pero dito, bumitaw ang kamay na lang po. Hay.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndayInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!